Time check, five fifteen A M dito sa aming meeting place sa poblasyon sa San Miguel. Nagtanong ang isa naming kasama na si Kuya Aji kung saan daw ba ang ruta. Kagabi iniisip ko na kung okay lang kaya sa kanila na sa Nueva Ecija kami umikot. At ito nga ang magiging ruta namin ngayon. Sa Nueva Ecija kami papunta, then mamayang pauwi sa typical na ruta sa Pampanga kami dadaan. Mas mahaba ang ruta na to ng five to six kilometers kumpara sa ruta sa Pampanga. Mga ilang linggo na rin kaming walang long ride. Medyo iniiwasan din kasi namin na lumayo dahil mataas ang heat index. Itong Arayat ay hindi naman sobrang layo at hindi rin naman malapit. eighty kilometers ang distance ng loop na to. Sakto lang para sa amin at hindi na kami mabibitin. Ang huling daan ko dito sa San Isidro ay nung nag-Baguio ride pa kami last December. Apat na buwan na din ang nakakaraan. First time kong dadaan dito sa San Isidro Bypass na ang lusot ay sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija. Katatapos lang nitong gawin. Wala pang sira ang daan pero mga ilang buwan pa siguro baka gawin na itong bilaran ng palay. Ang ganda ng view ng Mount Arayat mula dito. Tanaw sa malayo ang dalawang major peaks nito, ang North Peak sa kanan at South Peak sa kaliwa. Pero alam niyo ba na mayroong apat na peaks ang Mount Arayat? Meron itong tinatawag na Pinnacle Peak na katabi at mas mababa ng kaunti sa South Peak. Kung walang ulap sa itaas, tanaw dito ang malawak na kapatagan at river system ng Pampanga. At yung pang-apat na peak, ang T K O, ang pinakamababa pero may pinakamahirap na trail. Sa mga hardcore mountaineers, inaakyat nila ang Quadro Peak ng day hike. Nandito na kami sa dulo. Lagpas sampung kilometro din yung bypass. Sakop na to ngayon ng Cabiao. Mahigit sampung kilometro pa ulit at mararating na namin ang paanan ng Mount Arayat. Pahinga muna after ng mahigit forty kilometers na padyak. Nandito na kami sa Welcome Arc ng San Juan Banyo. At syempre, dahil bundok to, merong ahon. Banayad lang naman ang ahon dito pero kurbada ang daan, kaya ingat din dahil maraming bikers at runners ang pumupunta dito.
Kumain lang kami at nagpahinga ng kaunti bago bumaba. Kanina, nakasalubong namin sina Kuya Alex, mga kasamahan namin nagbibisikleta from San Ildefonso, Bulacan. Kaya heto, sabay-sabay na kaming umuwi. Para sa loop, dito na kami sa Arnedo Dike dadaan. Malaking parte na ng kalsada na to ang naayos na. Pero heto, meron ulit bagong guho, kinain na ng ilog ang bahagi ng kalsada, kaya inaayos na bago lumaki pa ang sira. Sarado ngayon ang daan na to, kaya sa ibang sasakyan, kailangan nilang magre-route. Nandito na kami ngayon sa Paralaya sa Candaba. Pahinga muna ulit dahil halos twenty kilometers pa to pauwi. Ngayong panahon ng tag-araw, malaking bahagi ng mga palayan sa Bulacan at Nueva Ecija ang hindi na nakapagtanim ng palay o dayatan dahil kulang ang supply ng tubig. Pero dito sa Pinak sa Candaba, ito naman ang pagkakataon nila para makapagtanim ng palay. Malawak ang ilog sa Pampanga at dahil mababa ang lugar, madali silang nakakakuha ng balong ng tubig. Pero yun naman ang problema kapag panahon ng tag-ulan. Catch basin ang Candaba at halos sa buong panahon ng tag-ulan, nakalubog sa tubig ang mga bukid dito sa Pinak. Kapag may baha, lumalalim ang tubig dito at umaabot ng mahigit isang linggo na hindi nadadaanan ang bypass ng Candaba o San Miguel. Finally, nandito na kami sa aming barangay. Nakauwi din ng medyo maaga at hindi pa matindi ang sikat ng araw. Hanggang dito na lang at ingat tayong lahat. Maraming salamat.